Sabi mo nga, I'm a New Yorker. <laughs> Taga New York ka pala, ma'am. Idi mas lalo tuloy akong na mas lalo tuloy akong naka-think na ang heart mo talaga is I'm a New Yorker. So, Pilipino ka po ba? Yan lang palang tanong ko. Kayo po ba dalawa ni Marcos ay Pilipino po ba kayo? Baka hindi na kayo Pilipino, ha? Kami lang ang inano, kam- baka kami lang ang ginagago nyo. Kasi nung tiningnan ko yung si kay yung interview ni Boy Abunda, parang ang ganda mo, maganda ka pala, ma'am. Alam mo, ma'am, ang ganda mo pala <laughs> nung bata ka pa. <laughs> Kaya lang, kaya lang, parang mang, siguro maganda ka ngayon. Kaya lang dahil nainis ako sa'yo, ang mukha mo parang si Liza Tanas na talaga. <laughs> Alam mo yung kahit anong kagandahan mo, dahil nainis ako sa'yo, ang pagtingin ko na talaga sa'yo is Liza Tanas. So,